Yo! <laughs> Kung galing kayo sa channel ni DJ DLS, pamilyar na pamilyar kayo dito sa ruta na to na tinatahak ko ngayon. <laughs> Kaya nararapat yo ang greeting ko sa inyo. Galing lang ako ng bahay ni Johnny na pinalitan niya yung microphone ko kasi yung luma kong microphone na maganda yung audio ko, may ugong siya. Umuugong siya at certain points ng rides na hindi ko alam kung saan galing, kung ano nangyayari. Pinalitan ni Johnny yan ng bagong microphone. Pero ang problema, hindi maganda yung bagong microphone na recording. Parang hindi ko alam kung anong problema ng microphone na yun. Pero hindi siya kasing ganda ng microphone na to. Napipick up ng microphone na yun yung ingay ng engine ko. Weird, basta weird. Parang panoorin niyo yung last vlog ko. Hindi ako natuwa dun sa audio quality nun eh, kaya nakawalang gana. Eh, nagsubok kami ng mic, pero parang gusto ko pa rin talaga to. Ang ganda ng quality na tong microphone na to eh. Kaya binalik niya lang ulit yung luma ko. <laughs> Okay rin talaga yung ganito na wala kang masyadong kasabay. Lalo na ngayong Holy Week, ang saya niyan. Pero ang problema kasi, pag ganitong maluwag rin, expect nyo rin na maraming medyo kamote sa daan, na hindi lang mga motor, pero mga kotse rin, mga four wheels. Since maluwag, merong ano eh, merong feeling yung mga tao na pwede silang mas maging mabilis, pwedeng mas maging reckless kasi wala ka namang masyadong kasabay. So yun lang yung kailangan isipin, hindi porket wala masyadong tao dito ngayon, eh pwede mo lang gawin lahat ng gusto mo. Pero ang saya, di ba? Tignan nyo naman yung Commonwealth. Ngayon nyo lang makikita yung Commonwealth ng ganitong oras, tapos ganyan kaluwag. Kahit paggabi dito, hindi ganyan eh. Ganda. Sa totoo lang, may mga magaganda tayong kalsada dito sa Pilipinas eh. Hindi lang halata kasi parating traffic. Pero ang dami. Itong Commonwealth, tingnan mo lawak nito. Ang ganda nito eh. Grabe lang yung init ngayon. Pero hindi mo siya mapapansin pag nakamotor ka, pag umaandar eh. Once na mas stoplight ka, ayun lang. Feel na feel mo din yung full force ng init. Pero yung ganito, okay pa eh. Maayos pa eh. Presko nga eh. Napaka-refreshing nga mag-ride. <laughs> <laughs> Pareho kami ng naiisip ni Johnny na ang pupuntahan namin tomorrow, Manila area. Mga lugar na hindi mo talaga pupuntahan usually. Check natin ngayon ano makakainan natin sa may UST. Yun, di ako nagmomotor papunta dun. Grabe. Ang bilang lang yun times na nagmotor ako dun sa loob, yung loob ng Espanya, yung sa side, sa loob-looban. Hindi ako nagmomotor dun, pero titignan natin ngayon kung anong meron dun. Explore tayong konti. Yung shade na yan, no? Pag oras na makasilong ka, pag nakamotor ka, ang laking ginhawa talaga. Kaya makikita nyo yung mga kamote na nasa ilalim ng shadow ng flyover, ganun. Ginagawa nila yun kasi mas nakaka-refresh eh. Nakaka-refresh talaga yung feeling ng meron kang shade. Pero syempre, hindi mo dapat ginagawa yun. Kasi yung iba humihinto talaga sa gitna ng daan para lang makasilong eh. Eh, hindi naman tama yung abala ka sa daan, diba? Pag ganun, ako talaga humaharap ako. Pinapakita ko sa mga taong, oh, hindi nyo kailangan gawin yung ginagawa nyo. <laughs> Usually naman, yung mga nagmomotor, alam naman nilang mali yung ginagawa nila eh. Pero once na may gumawa nung mali na yun, parang feeling nila pwede rin nilang gawin. Kasi ginagawa nung isa oh. Parang ganun, oh. Ganun yung mentality. Oh, siya nga ginagawa niya, ba't ako hindi ko pwedeng gawin? Parang ganun yung iniisip ng mga tao. Iba talaga magmaneho pag Holy Week. So, uy, mamunlok tayo. Shit. Pwede tayong dumaan doon for siopaw. Favorite ng nanay ko yung mamunlok eh. Ay, iba talaga yung siopaw ng mamunlok eh. Masarap daw talaga yung mga pusa dyan sa Quezon Avenue. <laughs> Joke lang, hindi pusa yun. Hopefully. <laughs> Ah, sarado. Boo. Ba yan? Na-excite pa naman ako dun sa idea ko. Hanap tayong iba. Ayan oh, nandiyan sila sa shadow. Okay dyan mga bros, dito tayo. Di nyo kailangan gawin yan. Kaya nga kayo naka-jacket eh. Yun nga yung thing dun eh. Kaya nagja-jacket yung mga tao. Pati yung may kotse pa dun oh.
May mga kotse rin nagsishade eh. Parang ano ka ba? Kotse ka eh. Eh, wala eh. Pag nasimulan talaga ng isa, maraming gagaya eh. Maraming gagaya at gagaya. Pero ang maganda rin dun, pag gumawa ka ng tama, susunod din yung mga tao naman sa'yo eh. Pag nakita nilang, oh, hindi ka nag-go habang red. Nag-go yung isang motor, ikaw hindi ka nag-go. Mahihiya rin sila eh, na parang, oo nga, shit, mali yun. Hindi ko dapat ginagawa yun. Sa Binondo kaya? Problema sa Binondo, wala akong alam dun eh. <laughs> Pupunta ako dun, di ko alam pupuntahan ko eh. May nakita ako dito, hindi ko alam kung dito yun, sa exact street na to. Pero dati, gabi na yun eh. Tapos may tumatawid na Fortuner. Tumatawid siya, sabihin natin itong corner na to. Tumatawid siya ng ganyan. Sabay may motor na mabilis. Dire-diretso siya oh. Sumuot siya sa ilalim ng Fortuner. Dalawa sila. Walang helmet, nakatsinelas. Pero nabuhay. Anong tumayo sila, gumigewang-gewang pa eh. Pero I don't think dahil yun sa naging aksidente. Mukhang lasing. Grabe yan. Yung mga ganong situations yung nakaka-discourage magmotor. Kasi pag makita mo yun, na hindi ka naman nagmamotor, makita mo yun, syempre ang isipin mo, tangina, delikado pala to. Delikado palang magmotor-motor. Pero, hindi. <laughs> May point naman yung ibang arguments. Pag sinabi ng mga tao na pag nakamotor ka, syempre ang problema naman dun kasi hindi naman kine-question yung skill mo eh as a driver or yung knowledge mo as a driver. Pero ang problema kasi lahat ng ibang tao sa paligid mo, mas madali kang maaksidente, madali kang mabangga. Pag nabangga ka, wala kang kotse na haharang, alam mo yun? So naiintindihan ko yun. Naiintindihan ko naman yung point na yun. Pero ang sagot ko kasi dun, eh, kaya pag magmamotor ka, kailangan talagang very vigilant. Huwag mong ilalagay yung sarili mo sa mga sitwasyon kung saan pwede kang maaksidente. Pag mangyayari kasi yung aksidente, mangyayari yun eh. So, medyo wala kang control a lot of times sa mga unfortunate na pwedeng mangyari. So, i-minimize mo na lang yung risk. Salita ako ng salita dito, hindi ko pa rin alam kung saan ako pupunta. <laughs> Uwi na nga lang ako, putik. <laughs> Wala eh, di ko alam kung nasaan na nga ako eh.
Yun oh. Mga tricycle talaga. Walang batas dyan eh. Ito mo yung ginawa niya. Magle-left pa siya dun sa ano. Ay hindi. Oh, kala ko papasok siya dun sa left eh. <laughs> Yung mga motor kasi, napakadaling ma-circumvent yung mga roads. Pwedeng dumaan kung saan saan, madaling sumingit-singit. So iniisip ng mga tao dahil kaya nilang gawin yun, dapat nilang gawin. Eh, di naman yung problema. Hindi lahat ng kaya mong gawin, dapat mong gawin. Nagiging idea rin kasi ng mga tao na pag may nakita silang motoristang may ginagawang labag sa batas ng kalsada, pero ginagawa nila yun para makalampas ng traffic, para makasingit sa mga tao, para mas mabilis makapunta sa kung saan nila gustong puntahan. Tinitignan nila yun na parang, oh, ang galing yan, madiskarte yan. Ganyan dapat gumagawa ka ng sarili mong diskarte. Pero kung titignan mo talaga, lahat naman ng tao kayang gawin yun eh. Pero hindi lang nila gagawin kasi hindi sila mga kamote. <laughs> Yun lang talaga yun eh. Oh, okay, hindi ko na alam kung nasan ako. <laughs> Yun rin, nakita niyo yun? Yung mga gina-jump yung line. Never na never ko gagawin yun kasi maraming mga kotse na naghahabol ng red light. So kung may mga nagko-cross, tapos kahit red na yung ilaw nila, pero dahil mabilis sila, dumidire-diretso na lang sila. So pag jump mo yung red light na yun, yun yung mga nakikita nyo videos na inaararo sila ng mga kotse. Yun yun. Wow, grabe to ah. Parang alam ko kung saan papunta to. Labas ata nito Araneta? Or ito na ba yung Araneta? Shit, di ako nakapag-bike wash. <laughs> Magsusumbong na naman si Riz niyan sa mga taong hindi ako nagpapa-bike wash. <laughs> Ito yung hirap pag nasanay ka sa ano eh, sa technology, sa Google Maps ganyan, sa Waze. Sobrang thankful ko sa mga apps na yun kasi kung wala yun, marami akong lugar na hindi mapupuntahan. Napaka-hopeless ko pagdating sa directions, lalo na mga name ng streets, yan, di ko alam yan. Kahit yung kung saan ako nakatira, sa scout area, hindi ko memorize yung mga kalsada dun. Pag may sinabi ka sa aking road dun, malamang hindi ko alam kung ano yung sinasabi mo. <laughs> So, napaka-thankful ako sa Waze, sa Google Maps. Dahil, promise, hindi ko mapupuntahan yung 80-90% ng mga lugar na pinupuntahan ko for work or for other <laughs> stuff. Hindi ko mapupuntahan yun kung hindi dahil sa mga apps na yun. Pero yun lang, nagiging reliant ka rin kasi sa kanila masyado. So may mga minsan simpleng bagay lang, pupunta ka lang kung saan, kunwari ako pupunta akong Eastwood. Alam ko naman kung ano yung ruta papuntang Eastwood eh. Pero parati kong tinitignan yun. Parati akong magmamapa. Ngayon lang na nakamotor ako, naging free of that. Naging mas may freedom ako to go anywhere, to take whatever route. Kasi okay lang eh, okay lang eh. Makakaiwas ka sa traffic eh. May independent ka sa technology kasi hindi mo na kailangang memorize yung ruta, hindi mo na kailangang alamin yung mga road, kung ano yung nasang kalsada ka na. Ako, hindi ko alam kung nasaan ako ngayon. <laughs> Feeling ko kailangan ko dumiretso. Or ito na ba yun? Frisco? Wala akong alam kung, wala akong idea kung nasaan ako ngayon. So ayan, diba? Kung may Waze ako, parang video game lang, susundan ko lang yung marker. Pero kung ganito na may certain exploration aspect pa, medyo sa second guess mo yung sarili mo eh, kasi hindi mo na naaalala eh. Uy, West Ave na pala to. Oh, ito mo, ganun lang. Ganun na ganun lang. Alam ko na kung nasan tayo. Buti na lang nagpa-lunch si Johnny. Grabe, ano Nick? <laughs> Nung sa'yo, kalahating sandwich lang. Sa akin, may paella pa. Tsaka, ano tawag doon? Mechado ba yun? Sarap, sarap pareho. Johnny. Si Johnny talaga yung bagong bayani ng Pilipinas. Okay, hanggang dito na lang tayo. Maraming salamat sa inyo lahat. Maraming salamat sa pagsama at panonood. Like lang kayo. Like, comment, and subscribe. Subscribe kayo sa akin. Hindi ko alam kung nag 100 na ako. Hindi ko chine-check eh. Pero paabutin nyo naman ako ng 100 subscribers. Subscribe lang kayo sa channel ko. <laughs> Shoutout ulit kay DJ DLS. Maraming salamat. Ikaw talaga ang bagong bayani ng Pilipinas. <laughs> Hanggang sa muli. Paalam.